Guys, good morning. So for today's video, mag-aabang tayo sa Warriors natin. Per first training na tayo guys, panibagong laban na naman. So ayan ang panahon natin, no. Hindi man lang sumilip yung araw. Hmm. Ayan, ewan ko lang kung uuwi kompleto yung ibon natin. Bali lima yung isinakay natin guys. Sinabay ko si eight one eight para hindi naman siya matigang. Ayan ang panahon natin. So na-release ng six thirty-five ng umaga yung ibon natin sa La Paz, Tarlac. Ang air distance naman nun fifty kilometers mula dito hanggang release point. So yun. Maya maya pwede na tayo mag-abang. Ayan, uulan pa ata. Okay. Dito tayo mag-aabang para kitang-kita natin kung may parating na tayong ibon. Ayan. Uulan pa ata. Huwag ka muna uulan. Pauwiin mo muna yung birdie, birdie natin. Okay, antabay pa tayo. Ayan o, eroplano. Ayun. Airplane. Wala pa guys, abang-abang pa tayo. Ito na ata guys, may ibon na ata tayo. Sa atin kaya ito nga. Si eight one eight to. Ayan o. Ayan guys oh. Ay salamat. May first bird na. May dagit pa. Puti. Hmm. Ayan oh. Butas pala yung pakpak ni eight one eight. Sinabay natin yung kahapon dahil ilalaban ulit natin yan. So, para hindi siya matigang sa loft, i-training-training natin. Ayan siya. Sige, ronda lang. Wala ka namang ano eh, sticker eh. Sige. Ayaw bumaklas ng dagit. Ayan. Pure puti. Ang layo. Doon ko yan nakita kanina, galing ng south pabalik. Hmm. <laughs> Nagdagit ka pa ng puti.
Hmm. Sige, ikot lang. Di pa kasi umalis tong dagit na to. Hmm. Yun, bumaba na. Ayun na yung dagit. Umalis na. Ayan yung dagit, oh. Uwi ka na sa inyo. Ayan guys, eight one eight yung first bird natin. Yung apat, wala pa. Apat pa abangan natin. seven forty-seven na, cut off na. Kung sa pooling, cut off na. Pangit kasi ng panahon, yo. Hindi man lang sumilip si Haring Araw. Kaya siguro nahirapan yung mga Y B natin. Ito nga, ito ngang Santa Ana finisher natin, nahirapan. Sila pang ayan, dalawa mag-asawa, oh. Ay guys, may second bird na tayo. Ayan siya, oh. Alin kaya to? Blue bar? Checkered. Saan na yun? Ayan, oh. Ay, yung white flight natin na Y B. Mm-mm, yung white flight natin na Y B. Ito na siya. Wala pa, tatlo pang kulang. Okay, dalawa na. Kulang pa tayo ng tatlo. Ito. Ayun siya, oh. Ayos. Sinurvive niyo yung ganitong panahon. Thank you. Sana makauwi pa yung tatlo nating ibon, guys. Ayan, hindi pa rin lumiliwanag. Madilim pa rin.
Sana makauwi pa yung tatlo natin. Sayang naman. Abang-abang pa tayo guys. Third bird. Ayos, tatlo na. Ito na si White Flight. Checkered na lang tsaka yung White Flight na Y B ang wala. Siya. Tinanghali kayo boy ah. Baba na, baba na. Ito na ata yung pangatlo oh. Ay, pangapat. Oo, nandito na. Nagdatingan na kung kailan lumiwala o tumanghali na. Ayun. Apat na guys. Isa na lang ang kulang. Isa na lang si White Flight na Y B na lang ang kulang. Pababain ko muna. Ayun siya. Pang-apat. Kain agad yan. Ayos. Isa na lang yung kulang. Abangan pa natin. Isa na lang ang kulang. Kumpleto na tayo. Nahirapan sila sa Tarlac. Pag mapangit ang panahon. Ayan. Oh. Okay, abay pa tayo, abang pa tayo sa isa. So yun guys, bali kumpleto na yung ibon natin. Nandito na si White Flight. Ayun siya. Oh. Okay. First training, disaster. Muntik pang magkawalaan ng ibon. Grabe. Ayun pa yung isa oh. Tapos yung isa ayun. Tapos yung isang White Flight ayun. Oh. Okay na guys. Kita-kits tayo sa second training. Ayos, sana tuloy-tuloy na to. Good luck sa atin guys.